Sa history ng pelikulang Pilipino, iisa ang pangalan na naging tahanan ng mga pinakamagagandang mukha at pinakamahuhusay na aktres. Ito ay ang Sampaguita Pictures. Mula dekada forty hanggang seventy, ito ang ginintuang panahon ng showbiz kung saan isinilang ang mga reyna ng sining at pelikula. Ang dokumentaryong ito ay isang pagbabalik tanaw sa makulay na buhay ng mga artistang naging bahagi ng Sampaguita Pictures, ang kanilang pag-angat, pagsikat at ang huling yugto ng kanilang paglalakbay. Tita Duran. Si Tita Duran ay isa sa mga unang child star sa Pilipinas. Siya ay naging household name noong nineteen thirties at forties. Siya ang kabiyak ng aktor na si Pancho Magalona at ina ng yumaong rapper at aktor na si Francis Magalona. Lumabas siya sa maraming makabuluhang pelikula at hinangaan dahil sa kanyang disiplina at pagkamahinhin. Pumanaw siya noong November one, nineteen ninety-one sa edad na sixty-eight. Ang kanyang kamatayan ay dulot ng komplikasyon sa kidney at ikinalungkot ng maraming sumubaybay sa kanyang karera. Paraluman. Si Paraluman, may tunay na pangalan na Sigrid Sofia Agatha de Torres, ay isa sa mga pinakapinong mukha sa Sampaguita Pictures. Sumikat siya sa mga papel bilang eleganteng bida o kontrabida at naging fashion icon noong kanyang panahon. Kilala rin siya bilang isang mahusay na aktres sa drama. Pumanaw siya noong April twenty-seven, two thousand nine sa edad na eighty-five dahil sa cardiac arrest. Alicia Vergel. Si Alicia Vergel ay isa sa mga pinakakilalang action drama queens noong nineteen fifties. Siya ay ina ng yumaong aktor na si Ace Vergel. Maliban sa kanyang kagandahan, taglay niya ang lakas ng karakter na umaangkop sa mabibigat na papel. Pumanaw siya noong May twenty, nineteen ninety-two sa edad na sixty-four. Natural causes ang itinuturing dahilan ng kanyang pagpanaw. Gloria Romero. Si Gloria Romero ay isa sa mga pinaka-iconic na aktres ng Sampaguita Pictures. Siya ay sumikat simula noong dekada fifty at naging bahagi ng halos lahat ng genre sa pelikula, mula romansa, komedya hanggang drama. Sumakabilang buhay siya noong January twenty-five, twenty twenty-five sa edad na ninety-one. Hanggang sa kanyang huling taon, naging aktibo pa rin siya sa telebisyon. Rita Gomez. Si Rita Gomez ay isa sa mga aktres na may malawak na saklaw ng talento, mula sa drama hanggang action. Siya ay naging matapang at palaban hindi lamang sa screen kundi maging sa totoong buhay. Pumanaw siya noong May twenty-two, nineteen ninety sa edad na fifty-one dahil sa stroke.
Lolita Rodriguez. Si Lolita Rodriguez ay isang tunay na dramatic actress na nakilala sa mga dekalibreng pelikula ni Lino Brocka. Siya ay hinangaan sa pagiging totoo at hindi showbiz ang ugali. Pumanaw siya noong November twenty-eight, two thousand sixteen sa edad na eighty-one dahil sa natural causes. Siya ay nanirahan sa U S bago siya yumao. Amalia Fuentes. Si Amalia Fuentes ay isa sa pinakamagagandang aktres ng kanyang panahon at tinaguriang Elizabeth Taylor ng Pilipinas. Siya ay naging reyna ng Sampaguita Pictures at Box Office Queen. Pumanaw siya noong October five, two thousand nineteen sa edad na seventy-nine dahil sa multiple organ failure matapos ang ilang taong pagkakasakit. Susan Roces. Si Susan Roces ay tinaguriang Queen of Philippine Movies ng kanyang henerasyon. Asawa siya ni Fernando Poe Junior at ina ni Senator Grace Poe. Siya ay pumanaw noong May twenty, twenty twenty-two sa edad na eighty dahil sa cardiac arrest. Liberty Ilagan. Si Liberty Ilagan ay isa sa mga it girls ng nineteen sixties sa Sampaguita Pictures. Matagal siyang lumiban sa pag-artista pero siya ay bumalik sa T V noong nineteen nineties. Pumanaw siya noong May twenty twenty sa edad na seventy-six dahil sa C O P D complications at cardiac arrest. Josephine Estrada. Si Josephine Estrada ay beauty queen at character actress. Lumabas siya sa iba't ibang supporting role sa ilalim ng Sampaguita Pictures. Siya ay sumakabilang buhay sa edad na seventy-five sa Kingman, Arizona noong April thirteen, two thousand nineteen. Nora Aunor. Si Nora Aunor ay tinaguriang superstar ng Pilipinas. Nagsimula sa Sampaguita Pictures at lumipad patungong international acclaim. Mula pagiging singer sa amateur contest, naging pangunahing aktres at ginawaran siya ng national artist. Si Nora ay pumanaw noong April sixteen, two thousand twenty-five sa edad na seventy-one dahil sa komplikasyon sa kanyang baga. Ang kanyang pagpanaw ay ikinalungkot ng buong sambayanang Pilipino. Bella Flores. Si Bella Flores ay pinakakilalang kontrabida ng pelikula. Siya ay naging simbolo ng takot at galit sa screen pero minahal ng publiko sa kanyang husay. Siya ay sumakabilang buhay noong May nineteen, two thousand thirteen sa edad na eighty-four. Komplikasyon mula sa operasyon sa balakang ang naging sanhi ng kanyang paglisan. Zeny Zabala. Si Zeny Zabala ay isa pang kontrabida ng Sampaguita Pictures. Sumikat siya sa mga papel bilang malupit na biyenan, madramang karakter o mapanghusgang tauhan. Siya ay pumanaw noong August eight, two thousand seventeen sa edad na eighty dahil sa kidney failure.
Carmen Rosales. Si Carmen Rosales ay kilala rin bilang Mameng. Siya ay sumikat noong dekada nineteen forty hanggang nineteen fifties bilang pinakasikat na leading lady ng Sampaguita Pictures. Siya ay tinaguriang Queen of Philippine Movies at kinilalang isa sa pinakamagaling sa larangan ng drama at musical films. Bukod sa kanyang husay, taglay rin niya ang kakaibang ganda at elegante na naging pamantayan ng kagandahang Pilipina noon. Pumanaw siya noong December eleven, nineteen ninety-one sa edad na seventy-eight dahil sa komplikasyon ng stroke at diabetes. Chichay. Si Chichay na may tunay na pangalang Amparo Robles Custodio ay kinagiliwan sa kanyang matinis na boses, bilugan na katawan at natural na pagpapatawa. Isa siya sa pinakapaboritong komedyante sa Sampaguita Pictures at naging bahagi ng maraming tandem, lalo na sa mga pelikula ni Dolphy. Pumanaw si Chichay noong March thirty-one, nineteen ninety-three sa edad na seventy-six dahil sa respiratory failure. Aruray. Si Aruray o Concepcion Ragoncillo sa tunay na buhay ay kilala bilang katandem ni Chichay sa maraming pelikula. Ang kanyang nakakatawang itsura at comic timing ay nagbigay aliw sa maraming manonood. Pumanaw siya noong nineteen eighty-eight matapos ang matagal na pakikipaglaban sa isang sakit. Rosa Mia. Si Rosa Mia ay kilala sa kanyang mga papel bilang martir na ina. Si Rosa Mia ay isa sa mga character actresses ng Sampaguita Pictures na itampok siya sa maraming pelikula bilang haligi ng tahanan, tagapagtaguyod ng tradisyonal na moralidad. Pumanaw siya noong November twenty-eight, two thousand six sa edad na eighty-one dahil sa cardiac arrest. Ang mga bituin ng Sampaguita Pictures ay maaaring namaalam na sa mundong ibabaw, ngunit ang kanilang mga alaala ay patuloy na kumikislap sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Iniukit nila ang pamana ng sining at kultura, isang pamana na walang kamatayan, habang buhay silang mananatili sa puso ng bayan, bilang mga tunay na alagad ng sining at simbolo ng isang ginintuang panahon ng pelikula.